Nakarating na kami sa aming ano um, fishing eh, ah, site. Kumbaga dito kami mangingisda. Ngayon, naiihi daw yung kasama ko at ako rin kasi dalawang oras yung biyahe namin. So, ah, walang banyo dito dahil nga nasa liblib na lugar tayo. So, maghahanap tayo ng right spot para umihi. <laughs> Tignan naman ninyo yung mga wild plants o flowers do, do, dito, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Tumubo lang yan dito. Wild lang yung mga yan. Ang ganda, no? Ayan, oh. Ito po yung pagpipishingan ko. Itong area ko, fishing area. Malalim yung tubig ngayon, oh. Ayan, oh. Dati ano yan, litaw yung bato dyan. Ngayon nakalubog. So hindi kami makapag-fishing dyan, nawala yung bato. Ang laki ng inilalim, oh. Siguro mga three feet ang inilalim. Ayan. So ito yung binili kong upuan. Ayan. Para sa fishing talaga siya. Para, ayan, pwede akong matulog. <laughs> Huwag lang akong mahulog. <laughs> Ayan. Hindi ba ako mahuhulog dito? <laughs> Ayan. So yan yung aking duyan. Yan. Ang ganda ng pwesto natin, no? Ayan. So ayan yung aking ano, naka, naka, ang, nakaamba na pala yung aking fishing rod. Ayan. Wala pa kami nahuhuli. Dati hindi ito nakalubog, oh, nakakaupo pa yung anak ko sa side na yun. May ano doon, mahabang, ayun, yun, bumababa pa ako doon. Ngayon nakalubog talaga yun, totally, ayan, oh. Dati dyan ako, doon dati di ba may babas baba pa ba doon, oh? Doon ako nag-fishing. Diyan, ngayon lubog na ng tubig. Ibig sabihin, high tide ngayon or naka-open yung dam. Ayan yung dam, oh. Ayan. Ayan yung dam. Yan yung water dam. So, malakas yung alon ngayon kasi malalim ang tubig. Ayan. Binuksan nila yung dam, eh. Ayan. So, ayan yung mga kasama ko nagpi-fishing. Ayan naman yung mag-asawa. Oh, ayan. So, ang ganda ng view, no? Ayan. Asan yung aking ano? Nakahuli kami ng Isda, yung tinatawag nilang sturgeon. Ayan oh. Ah, itong isda na to, kita nyo may mark siya, no? Kasama ba yan do sa mark?
Ayun nga, no, may tag siya.
Yan, may tag siya, oh.
May ano yan, uh, tre.
Ibig sabihin,
Kailangan ibalik.
Tinatrack nila.
na, na, oh, naka-mark yan, tinatrack nila kung nahuli or hindi or iuwi. Kasi itong isda na to, ipinagbabawal dito sa Canada na huliin. Pag nakahuli ka ng isda niya, regardless sa anong size siya, kailangan ibalik mo siya sa lake na yan. Ibalik mo siya dyan. Kasi pag yan ay hinuli mo at ikaw ay nahuli ng mga uh, pulis dito, yung mga ranger, tinatawag na ranger, kung saan na hinuhuli na yung mga lumalabag sa fishing, ikaw ay mape-penalty ng five thousand Canadian dollars ang penalty mo pag nahuli kang hinuli mo to at inuwi mo. Kailangan ibalik mo yan. Street to, yan yung yan ang kaisang kaisa-isang isda.
Hawakan mo. Hawakan mo rin ikaw. Ikaw nakakuha. Hawakan mo dito, oh.
Yan ang kaisa-isang isda na
Ah, sige, at
hindi pwedeng huliin. Kailangan mo siyang ibalik sa lake na yan.
picture na kami, oh. Picture may pero.
Kung hindi, um, ikaw ay mape-penalty ng five thousand. Ayan po yung sturgeon, kita nyo, tracker po yan.
May satellite.
Eh, parang sinasatellite yan kung sa, malalaman nila kung saan napunta yung isda or kung nasaan siya at kung ito'y hinuli, malalaman nila kung uh, ano yung huling, loca- huling location ng isda na idinala yung isda nung nakahuli.
Picture mo to.
So ang ano nito, ang purpose ng tracker na yan para malaman nila kung kung may kumukuha nito or nanguhuli ng
Parang dinosaur, no?
Isang age daw ng
illegally.
Tingin mo yun.
ano.
Alam niyo ba kung bakit at ang itong isdang ito ay kailangang isoli? Kasi um, sabi daw dito sa Canada, dito sa Manitoba, Canada, na ang isda daw na ito ay kasing tanda ng mga dinosaur.
Dinosaur. Hmm.
Sila daw yung uh, species nung panahon ng dinosaur na sila lang ang nag-e-exist.
Kawalan ko na.
Sila lang ang nag-e-exist nung panahon ng dinosaur, kaya iniingatan nila, ayaw nila. Tsaka yung puga nito, ginagawa nilang mamahaling pagkain.
Caviar.
Ayun, caviar daw. Yung puga niya, yung itlog niya, ginagawang caviar. Ayan, ibabalik na namin. Ayan. Isusoli na ng kapatid ko.
Si Daniel, nakuha na din yan eh.
Ayan. Ayun, isinoli na namin. Kasi kapag ikaw ay nahuli, na hinuhuli mo yan, five thousand Canadian dollar ang iyong penalty kapag yan ay inuwi mo o linuto mo or pinatay mo.
Ang libo.
Kailangan ibalik mo siya para makapagparami siya. Yan lang yung kaisa-isang isda dito sa Manitoba, Canada na bawal mong huliin. Bawal po siyang huliin. Kailangan isoli mo siya. Ganyan ka-stricto dito yung Canada. Yung ano niya, yung itlog doon, no? Yun ang ginagawang caviar. Kaya mahal siya eh. Pag binibenta yan, mahal yan. Pero pag nahuli ka, mas mahal yung <laughs> penalty mo kaysa sa pinagbentahan mo. <laughs> Kaya kailangan isoli mo siya.
Ayan, mainit yung weather, kaya tayo ay naka... Yan, para hindi tayo ma- ma-sunburn. Ayan.
Maganda itong ano mo ah.
Oo, galing pa ng Pilipinas yan, oh.
Ah, gusto ko bakit? Gusto nga bakit.
Ayan, oh. Say hi, Pe! <laughs> Mahihain itong mga kasama ko nagpi-fishing. So, ayan, medyo malalim yung tubig ngayon kaysa nung unang pangingisda namin. Ah, mga two weeks ago, nag- nag-fishing kami, hindi ganito kalalim. Ngayon, mas malalim. Oh, kukunin na rin yung aming palamig. <laughs> Oh, sige na.
Soft drink.
Okay na.
Ilagay mo na.
Maganda yung ano ng kapatid ko. <laughs> Ayan.
Kailangan pala rep, di ba?
Lumamig ba talaga?
Di- dito daw niya. Tignan ko nga, lumamig ba?
Lumamig.
Yeah, tete, te, ininom mo mamaya. Pagka ininom natin, doon natin malalaman.
Ah, malamig na daw.
Dito sa Taldawa, ganun ang style.
Oh.
Binababad sa...
<laughs> Ginawang fridge yung lake.
Ano na kayo, Dana?
<laughs>
Tingnan mo yung views ko. Tingnan mo yung views ko. Medyo.
Wala, meron bang isda?
Kaya mapali.
Ba, ginamit mo na pala yung ano daw eh. Yung stove eh.
Alin ang dati ko yun?
Ah, na meron ka rin pala eh. Magkano bili mo dyan?
Alo na yan, five, five years na yata raw yan.
Dati nine yung ano doon.
Oh, ayan.
Oh.
So, ang ulam namin ay sigang at saka beef bato.
Ano, buri yan? Coke o Pepsi?
Ayan.
Ay, Sprite.
Ayan. Nagutom yung mga mangingisda. Ayan.
Sprite ka na. Hmm. Hindi kasi, sabi sa Pepsi.
Hindi, hindi ako pwede. Tubig na lang ako. Meron akong tubig. Ayan.
Tama mapali, oh. Hmm. Ay, kaya ba, bago ko.
Ayan, kainan muna.
Oo.
Kainan.
Ayun yung mga albatross, oh. Kita nyo? At ayun naman yung water dam. Ang pagpipishing namin ngayon ay parang Father's Day special. <laughs> Partner, partner, ayun. Yung mag-asawang yun, sister-in-law ko, tsaka yung kapatid ko, at ka- yung mister ko naman at ako. So, pair kami ngayon. So, wala yung mga bata ngayon. Parang date. Ah, <laughs> so, yun nga lang ang date namin, fishing. Ayan. Ayan, nakahuli po kami ng mas malaking sturgeon. Tignan ko nga yung bibig, oh. Tignan niyo yung bibig, oh. Ayan po ang sturgeon. So, hindi namin siya pwedeng huliin. So, ibabalik namin. Isusoli uli. Ito, walang mark, no?
Wala.
Ito ho, walang mark, pero mas malaki. O, sige, soli na natin. Yan, isusoli namin. Kasi pag hinuli namin yan.
Ah, gano'n. Tawag ka ng tigarala.
Ayan, binalik namin. Yun.
Ronald, gusto mo ba tayo uwi?
Ayun. Nakatulog na yung mga <laughs> kasama kong nagpi-fishing. Walang mahuli. Ayan, oh. Natulog na yung isa yun, oh. Tapos sumunod na rin yung pangalawa. Ayan, knockdown na sila. So wala kaming mahuli. <laughs> Nakatulog na sila, oh. <laughs> Ayan, oh. Nahiga na sila. Sumuko. <laughs> Hindi sila makahuli, na inip. <laughs> Ganyan ang itsura ng mga hindi nakakahuli ng isda. <laughs> Ayan, oh. Nahiga na yung isa doon. Nahiga na rin ito. <laughs> Tapos ako, medyo, medyo inaantok-antok na rin ako. Hindi kami makahuli. Ayan, binabantayan ko yung mga fishing rod namin kung nakakuha na. Yung pamingwit namin. Wala ko na yun, oh, naantok na ako. <laughs> So, naiihi ako. Gusto kong umihi. So, dito sa Canada, pag umiihi ka, ang warning mo lang eh, iwasan mo yung mga poison ivy na halaman. Kapag nadikitan ka nun, mangangati ka o kaya magkakaroon ka ng matinding allergy. Kung pangangati naman, matinding pangangati talaga. As in talagang, ano, magkakasugat ka sa sobrang kate. Kailangan ka munang makaano ng ointment, yung gamot sa, ano, uh, na, na, nadikita, nadikitan ng poison ivy, may gamot doon, ointment. Ngayon, isa pang iniiwasan namin dito, ano, um, yung mga deer ticks. Yung, yung ano, pulgas ng mga deer. Yun eh, ano, pag nakagat ka ng mga yun na pulgas, nako, ah, yung epekto nun, months muna bago lilitaw. Para siyang, basta matindi yung epekto niya. Pag hindi na ano, na agapan, pwede mo ikamatay yun. Pero matagal ang epekto, para kang dinalagnat, may mga panlalambot, ganyan. Tapos, um, pagdating naman sa ahas, huwag kang matatakot dito sa Canada. Walang ahas dito. Kasi, um, merong his- sa buong Canada, ang recorded history ng namatay sa tuklaw o sa kamandag ng ahas, dalawang tao lang. Yun lang ang recorded sa history sa ilang sa isang daang taong istorya ng Canada, dalawa lang yung recorded na, na namatay sa tuklaw ng ahas na may kamandag. Kasi dito, kagaya ng province namin, may ahas dito pero sa isang lugar lang. Tapos nakaipon sila, tapos non-poisonous pa yon. Hindi pa sila na, makamandag, ano lang sila, regular lang na ahas na kahit kagatin ka, hindi ka mamamatay sa kagat. Maliliit sila. Mga colorful, para silang maliliit na, uh, maliliit na ahas lang. Tapos maramihan sila. Yun lang yung parte yun. Tapos ibang parte wala na. Tapos karamihan ng mga probinsya ng Canada, walang ahas. Kasi hindi makakasurvive yung mga ahas dito, lalo na yung mga venomous snake, sa sobrang lamig. As in, minus fifty, minus forty, minus thirty, four, five months yun, six months. Ganun kalamig. So, hindi makakasurvive yung mga ahas dito. So, Yung mga ahas dito, hindi makakasurvive kaya walang ahas. Kaya nga dito, kahit pumunta ako sa sukal, hindi ako natatakot na matuklaw ng ahas. Hindi kagaya sa Pilipinas, talagang takot na takot ako kasi sa Pilipinas kahit saan may ahas. Pwedeng magkaroon ng ahas kahit nga sa loob ng bahay. Dito walang ahas kahit sa masukal na parte. Tapos, um, yun nga lang, um, iwasan mo lang yung poison ivy, uh, poison ivy na halaman at saka yung mga pulgas ng uh, deer. Ayan. So, yun lang ang iniingatan mong ma- huwag ma-encounter dito. Yan. So, mag-aano na tayo, iihi na tayo. <laughs> Pag nagkataon, pag natsyempohan ka ng... Ay, tignan mo tong wildflower, oh, ang ganda, oh. Tignan nyo, oh, ang ganda, oh. Tignan nyo man dito sa Canada, pati mga wildflower, ang gaganda, oh. Ayan, oh, ang ganda, no? Wildflower lang yan, oh, ang gaganda. Hmm, kita nyo naman, ang gaganda, oh. Ito pa yung nakaka-amaze. Kita nyo yung punong ito, ayan, oh. Hindi siya nakatanim, oh. Yung pinakailalim niya, hindi nakadugtong sa lupa. Ano lang siya, nabuhay siya sa ibabaw ng bato. Tapos gumapang na lang yung mga ugat niya at kumuha ng makakapitan sa ibang parte ng bato at no, ayan oh, sa ibang parte ng bato, doon siya mag, naghanap ng makakapitan para makasurvive. Ayan oh. So karamihan ng mga halaman dito, para lang siyang nakapatong sa bato. Ayan, tignan niyo, nakapatong lang siya oh. Hindi siya nakatubo sa ilalim ng lupa. Hindi siya nakabaon. Ayan oh, so yung mga ugat niya nasa labas, kumuha lang ng magagapangan. Pero lumaki siya oh. Tingnan yung puno oh. Pine tree siya oh. Ang galing, no? Wala rin nangangahoy dito, bawal. <laughs> So, ayan yung aking duyan. Ayan. Ganda, no?
Yan, kita nyo, ang dami mga natuto yung mga kahoy. Hindi, hindi uso dito yung nangangahoy. Pinagbabawalan pa nga kasi nga, o kaya pumuputol ka ng kahoy. Kasi nga dito, as much as uh, they can, gusto nila um, lumaki yung mga puno rito para mas maganda sa environment, sa hangin. Tapos yung, yung mga nabubulok na puno, hinahayaan lang nilang mabulok ng tuluyan para nga makabu- mabuhay yung iba pang klase ng organism at iba pang klase ng mga insekto or hayop na nakakatulong sa natural ecosystem ng environment. Kagaya ng mga ito, itong parang gubat. Ayan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe.